Let's go. Oh! The way that you pop, girl, makes me go crazy.
Sa isang malayong lugar, may dalawang magkaibigan, si Oden na aso at si Shane na ahas. Sila ay laging magkasama, masaya at laging nagtutulungan sa oras ng problema. Para na silang magkapatid kung hindi titignan sa pisikal na kaanyuan. Isang araw, sila ay naglalaro nang may nakita silang kauri nilang hayop na balak atang tumira sa kanilang kagubatan. Hindi nagtagal, silang tatlo ay naging magkakaibigan. Leon, ang pangalan ng kanilang bagong kaibigan. Ito ay matipuno, matikas, at matapang. Oden naman ay isang aso na palakaibigan. Ngunit si Shane ay isang ahas, minsan mabait, minsan kung ano ang gusto, yun na ang nasusunod. Nagtungo si Ahas papunta sa ilalim ng puno. Biglang dumating si Oden at Leon na masaya. Shane! Leon! Tara, laro tayo ng taya-tayaan! Sige, masaya yan! Ha ha ha! Habol, Leon! Habol! Andyan na ako! Andyan na ako, Oden! Hey! Ano ba kayo? Ganyan ba kayo? Iiwan na lang ako? Ayoko ng laro! Sabi ni Shane na naiinis habang umaakyat pataas sa puno. Nagdaan ng ilang mga buwan ay naging mas malapit pa sa isa't isa si Leon at Oden bunga ng pagkakaroon nila ng isang relasyon. I love you, Oden. I love you too, Leon. <laughs> Oh my God! Oh my God, Leon! Oh my God! Alam nito ni Shane, ngunit parang hindi ito masaya sa dalawa. Wala namang forever eh. Magbe-break din yan. Kaya naman, nung nag-away ang dalawa, ay gumawa agad si Shane ng paraan upang mas mag-away pa ang dalawang magkasintahan. Sapagkat si Shane na ahas ay may lihim rin na pagtingin kay Leon na nobyo ng kanyang matalik na kaibigan na si Oden.
Oden! <laughs> Oden, wag ka nang umiyak. <laughs> Oh, Shane. Oden, wag ka nang umiyak sabi. Nag-away kasi kami ni Leon eh. Ay nako. Alam mo, mas magandang maghiwalay na lang kayo kasi walang patutunguhan yung relasyon nyo. Suhol ni Ahas. Talaga? Ganun ba dapat ang gagawin ko? Tanong ni Oden na tila nalulungkot. Oo naman, para hindi ka na nasasaktan. Sumang-ayon si Oden na aso kay Shane na ahas. Umuwi na ang dalawang magkaibigan habang si Oden ay lungkot na lungkot. Si Ahas naman na si Shane ay sobrang saya na may halong ngiting tagumpay. Habang siya ay naglalakbay patungo sa kanyang bahay, may nanghuli sa kanya at dinampot siya. Tulong! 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 Tulungan niyo ako! Sigaw ni Ahas. Mula noon ay hindi na nagkita si Ahas at Leon. Pati na rin si Oden dahil nasira na ang relasyon ni Oden at ni Leon dahil sinunod ni Oden ang payo ng kaibigan niyang ahas. Simula noon, wala nang anumang hayop ang nakita sa loob ng kagubatan. Kasabay nito ang paglaho ng kanilang pagkakaibigan. Tandaan, laging ikonsidera ang damdamin ng iba upang huwag makasakit ng kapwa.
Let's go. Oh, the way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing.